Ibahin naman natin, imbes na tayo yung manghihingi, tayo naman yung magbigay.
Bibigyan. Ay, bongga yan.
Yes, at may dala kaming pagkain pang Noche Buena. May dala kaming spaghetti, ham, bigas, ano pa?
Prutas.
Prutas.
Yes, meron.
Yes, yeah.
Yung susurpresahin natin, nasunugan din. Nasunugan siya before. Sa tinitirhan niya sa ilalim ng
Tulay!
marami siyang pinagdaanan. Tumatayo pa rin siyang matibay.
Dati kasi ako nakatira sa Nagtahan Bridge. Sinunog talaga kami para kami ay mapaalis na doon sa ilalim ng tulay.
Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año feliz. Wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of our heart.
Balik ka dito, Daddy, pasok! Akala ko sino na mga Pasko! Kaya sabi ko, tayo mo, tayo mo, tayo mo! Wala akong maibibigay kung kunin ko yung dala niyo.
From Sunday All-Star Family, Instagang, Merry Christmas.
Instagram sa Instagram.
Oo. You?
Yan,
Oo, talaga pinagkabalahan niyo. Sana mabigyan pa ako ng isa pa. Isa pa pagkakataon.
Thank you, thank you. Ang babait ninyo, thank you.
Bye, Sagang!